Pawis. Basa na nga yung damit ko. Oh. Hmm, pawis. Grabe yung basura dito. Nandun. Ya, mamaya ko kukunin to. Pati ano dito, mga buti. Ayan, oh. Butin Red Horse, dyan na rin nilalaglag, oh.
Yan, ang maintenance namin, oh. Napakasipag niyan. Wala akong masabi dyan. Ayun, oh. Kahit hindi damo, kahit hindi na damo, dinadamo pa rin. Oh. Eh, nililinisan yung ano, pathway, daanan ng tao.
Mapdi sa mata.
Main-, mainit eh.
Pawis.
Wala akong masabi dyan sa ano na yan, sa all around maintenance. Napaka Man, tawag ka ni ano, Mister Pal.
Ha? Ayan, malinis na. Malinis na, oh. Daming basura. Ito na yung mga damo dito. Tinanggal ko na. Ginawa kasi basurahan dito. Dahil mga plastic, oh. Tapos ito mga kahoy, oh. Na, hmm. Ayan, oh, mga plastic. Ang dami dyan. Ginagawang basurahan dito. Oh, ayan, mga basura, oh. Saka mga damo, pinagtatanggal ko na. Ah, malinis na. Ayan. Ayan, mga basura pa yun nandyan, oh. Mga plastic, oh. Ang dami. Dito, ginagawang tapunan to dito, eh. Sa may ano, lalo dito rin sa may mga bintana na to, oh. Dito diyata yung basura. Dito, may butas ito dito, eh. Kaya ginawang basurahan dito, ayan, oh. May jalousie dyan, oh, ayan. Dito lang nilusot, oh. May ebidensya pa, oh. May plastic. Dito, oh, ito ang pinakamaraming basura dito. Mga Pilipino talaga, oh. Oh, yung mga plastic na yan, oh. Ang dami. Nakakaano talaga, oh. Grabe itong mga basura. Pawis na pawis na nga ako, oh. Ang daming pawis. Basa na nga yung damit ko, oh. Hmm, pawis. Grabe yung basura dito. Nandun. Ya, mamaya ko kukunin to.
Pati ano dito, mga bote. Ayan, oh. Butin Red Horse, dyan na rin nilalaglag, oh. Daming basura. Oh, pati itong langis dito. Tinapon dito, pinag-ano ng change oil. Oh. Dami. Oh, mga pasaway, mga pasaway. Diyan. Okay, ayan. Ayan, kukunin na natin yung mga basura doon. Sa dinamuhan ko, kinuha ko lang itong karitilya. Ah, dala-dala ko na yung karitilya ko. Ayan, dito ko na ilalagay yung mga basura. Ayan, malapit na tayo. Yun na, oh, dyan. Ayan ang mga dahon. Mga dahon na lang kukunin natin, pero yung mga basura, isinako ko na yung sako. Ayan, mga basura yan, nasa sako. Ito, medyo mga ano na lang to. Mga dahon-dahon na lang to nandito. Malinis na. Ayos ba? Dala ko yung karitilya ko. Galing pa ako sa clubhouse. Kukunin ko lang itong mga dahon na to. Kunting ano lang ito, kunting mga plastic. Yung mga bote talaga, doon ko na nilagay sa sako. Kasi para hindi na maraming dadalhin ko. Ayan, basura oh, ang dami. Mga basura to oh. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, tapos na, hanggang doon, oh, malinis na oh. Oh. Linis na. Ayos ba? Pawis ko lang oh. Grabe pawis ko. Linis-linis tayo. Oh, ito mo. Wala na. Oo. Malinis na. Oh. Malinis na oh. Linis hanggang doon. Ayan, ebidensya ha. Ayan. Malinis na hanggang doon oh. Wala na dito mga basura. Oh, mga bato na lang to. Ayan. Hanggang dito, nilinis na natin to. Hmm. Linis na. Mga kahoy na lang to. Linis na. O, mo, ang linis na. Kanina, ang dumi oh. Oh, ayos na. Ngayon, uuwi na tayo sa clubhouse kasi mag-aalas dose na.